Para sa mas malusog na pangangatawan, heto ang mga apat na pinakaiiwasan natin. Una, paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay sisirain niya ang mga ugat-ugat na siyang magdudulot ng high blood pressure, heart attack, stroke at possible death. Pangalawa, alcohol. Ang alcohol ay toxic. Ibig sabihin, ipupulso niya ang utak, ang atay, lahat ng mga organs natin. Pangatlo, soft drinks. Ayon sa mga eksperto, ang soft drinks ay liquid death. Ito yung papatay sa'yo ng unti-unti. Kasi hindi mo rin namamalayan yan. Sinisira na na niya pala ang katawan mo. At pangatlo, mga pagkain na galing sa refined carbohydrates. Ano-ano ang mga to, kalimitan sila yung mga white bread. Sila yung cake, mga pastries, ah, pastas, cereals. Kahit anong pagkain na galing sa refined carbohydrates, kasi ito ginagawa niya. O dinadamage niya yung metabolism mo. Kaya ka tataba ng tataba at yan overweight. Obesity, magdudulot yan ng iba't ibang sakit sa katawan. So ayan guys, pakishare na para makatulong.